Ano ang Hamas? Ang Hamas ay isang politikal at militar na organisasyon sa Palestina na itinatag noong nineteen eighty-seven sa panahon ng unang Intifada, isang pag-aalsa ng mga Palestino laban sa pamahalaan ng Israel. Kinikilala ng ilang bansa, kasama na ang Israel at Estados Unidos, ang Hamas bilang isang militanteng grupo. Ang pangunahing layunin nito ay ang pagtatag ng isang independenteng estado ng Palestina, na may Jerusalem bilang kabisera, at ang paglaban sa pananakop ng Israel. May komplikadong kasaysayan ang Hamas at nakasangkot ito sa mga politikal at armadong gawain sa kaganapan ng Israeli-Palestinian conflict. Bakit inatake ng Hamas ang Israel? Inatake ng Hamas ang Israel dahil sa ilang mga dahilan na may kaugnayan sa matagal ng Israeli-Palestinian conflict. Narito ang ilan sa mga pangunahing kadahilanan. Pag-aari ng lupa. Ang pangunahing isyu ay ang alitan tungkol sa lupa sa rehiyon, partikular na ang Gaza Strip at ang West Bank. Kinikilala ng Hamas at iba pang grupo sa Palestina ang presensya ng Israel sa mga lugar na ito bilang isang okupasyon at nagnanais na kunin ang mga ito. Politikal na layunin, nais ng Hamas na magtatag ng isang independenteng estado ng Palestina, na may Jerusalem bilang kabisera, at tutol ito sa mga patakaran ng pamahalaan ng Israel tungkol sa mga resettlement, mga hakbang na pangkaligtasan, at kontrol sa mga teritoryo ng Palestino. Pagsalungat sa okupasyon, kinikilala ng Hamas ang armadong pagsalungat bilang paraan upang tapusin ang kanilang tingin sa okupasyon ng Israel. Naniniwala sila na ang mga militarisadong aksyon ay isang paraan upang putulin ang Israel upang magbigay ng mga concession o umalis sa mga teritoryo ng Palestino. Kasaysayan at mga salik ng relihiyon, may malalimang kasaysayan at mga salik ng relihiyon ang Israeli-Palestinian conflict, kung saan parehong panig ay may matinding emosyonal at ideolohical na pagkakaugnayan sa lupaing ito. Ang mga salik na ito ay nagdadagdag sa patuloy na tensyon at labanang militar. Mahalaga na tandaan na ang sitwasyon ay napakakomplikado, at ang mga pananaw sa tunggalian ay maaaring magkaiba-iba. Samantalang ang ilan ay nakikita ang mga aksyon ng Hamas bilang pagsalungat sa okupasyon, may iba naman na itinuturing itong terorismo. Ang Israeli-Palestinian conflict ay isang napakakomplikadong isyu na may maraming bahagi at walang simpleng solusyon.